Good morning, good morning. Good morning, nandito na naman ako sa aking mumunting tanim-tanim. <laughs> Magtitingin ako ng mga maliliit na ampalaya. Parang may nakikita ako. Ang iba kasi nahinog na. Sayang. Nahinog na yung, meron pang maliliit talaga. Nagdala ako ng lalagyan. Ayan. Hanap tayo. Ihalo ko sa paksiw at meron akong papaksiwin. Okay. Hanap tayo, hanap. Um, parang may nakita ako dito. Nagkandahinog na kasi yung maliliit eh, oh. Sayang. Hinog na. Ito pa meron. Uy, nagkabunga din ng konti, kahit konti na lang. Ayan, oh. Yan, kahit maliliit siya. Kaso nagkandahinog na nga, hindi ko nakuha kaagad. Ayan, kunin ko na kaysa mahinog na. Mahinog na. Ay, meron pa akong nakita. Salamat naman. Ayan, may nakita pa ako. Ang halo sa paksiw. Ayan, oh. May nakuha na akong lima. Sayang nga, nagkandahinog yung iba eh. Meron pang maliit. Ano ba yung maliit na nakita ko? Yung maliit pa eh. Kunin ko na rin kahit maliit siya. Hindi na to ano eh. Ayan. Hanap tayo dito. Kahit maliliit. Oh, dinidiligan ko pa rin kasi kahit wala ng mga dahon. Dati kasi kinain ng mga, ay, nahinog na. Mayroon nahinog medyo malaki. Kinain kasi lahat ng mga uod yung mga dahon. Kaya namatay agad. Ito oh, sayang. Kunin ko nga. Ah, dyan na lang para magbunga. Ay, magtubo yan. Hanap tayo. Ito, alanganin pa siguro to. Ay, may maliit ako nakita. Ayan oh. Ayan, sana madami. Ayan pa doon. Ah, kunin ko na nga to. Pwede naman to ihalo. Oops! Ah, hanap-hanap. Ay, nahinog. Kunin ko na. Nagdaginot ng hagdaw. <laughs> Ng hagdaw ng ampalaya. Talagang namiss ko yung ampalaya eh. Kaya hindi ko pa rin siya binunot. Kasi kahit papano nagbunga ng maliliit.
So, wala na talaga ako nakita. <laughs> Ito, meron. Maliit, kawawa naman ako. Nagdaginot na lang tayo nito sa malili. Ay, may bunga. Ito, maliit pa. Medyo malaki na, oh. Next time na yan. Nagdaginot og mga kuan, ampalaya, si Salvacion. Si Salvacion at nagdaginot ng mga gagmay na mga ampalaya. Ito may maliit. Pero may nakuha ako medyo malaki-laki konti. Uh, talasan ang mata kasi ayan, may nakita pa ako. Maliit. Ayan. <laughs> Ayan, may nakita ako. Super liit naman yan. Dito pa sa kabila. Uh, hanap tayo. Ayan, may maliit. Kahit maliit. Ay, naganda hinog na yung maliliit eh. Kaya kahit papano dilig-diligan ko pa rin yung puno. Uy, mayroon ako nakita. Oh. Sayote. Kahit papano, meron akong makuha konting ampalaya. Itanim ko na nga to sa malaki. Malaki na paso. Para tumaba. Ito, nagbunga na siya. Ayan o, may nakuha na naman ako. Tanim ko na pangakuha ng hmm. Ay. Ah, dito. Tingnan natin dito. Baka mahinog na lang din ulit. Ayun, may nakita ako. May nakita ako. Alis. Ayan. Saan na ba yun? Ito. <laughs> Kawawa naman. Talagang nagdaginot ng maliliit na ampalaya. Manghagdaw, manghagdaw, manghagdaw. Ang gagmay na ampalaya, gagmay, maragoso. Maragoso is ampalaya. Ampalaya is bitter melon. Ampalaya, it's a bitter melon. Maragoso. May nakita ako. Ayan, oh. <laughs> Ayan. May isa pa. May isa pa. Oh, diba? Gagmatoy. Okay, doon tayo sa kabila. Parang wala na. Parang masakit na ang, parang masakit na ang aking liig sa kakatingala.
Tingala pa more. Baka merong matingala. Dito tayo. Dito tayo sa ano. Uy, naganda hinog na naman yung maliliit na ampalaya. Ay, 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 sayang. Tagal ko kasi pinangkukuha eh. Lagi ako nakakalimutan. Ayan, oh. Ayan. Ito pa. Ayan, oh, naganda hinog. Di bale, para tumubo yan dyan. Ayan, meron pa. Kaya nga hindi ko muna sila tinanggal sa katawan eh. Aray! Haabot dito. Ay, nahinog na. Ayan oh, nahinog na. Hinog na, hinog na. Kahit papaano, meron ako nakuha. Ayan na yung nakuha ko. Oh. Ha, may hinog din talaga akong kinuha. Ay, meron pa akong nakita. Yes, medyo malaki. Ayan. Ayan, medyo malaki. Dito. Parang meron din dito eh. Hanap tayo dito. <laughs> Ay, yes! Medyo malaki ang aking nakita. Ayan, kunin na natin. Hanap pa tayo. Kawawa naman ako. Ang maliit naman to. Kunin ko na nga. Baka mahinog na rin. Kunin ko rin to. Oh. Huh. Isang piraso lang. Ay, meron pa akong nakita. Ito. Ayan. Wala na ba? Ito, obi, oh. Wala na siguro. Ha. Wala na, wala na. Sabi ko kasi wala na, kaya wala na tuloy. <laughs> Ayan, ang aking na-harvest na maliliit. Sana diligan ko rin pala yung puno dito, ha. Ayan, pwede na yan.